Hello po, good day po sa inyong lahat at uh, sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at uh, patnubayan po ng ating Poong Maykapal ang bawat isa sa atin. Si Alexie Mae Brooks, ang kinatawan ng Pilipinas sa Miss Eco International twenty twenty-five, ay nagpamalas ng kanyang natatanging estilo at karisma sa pamamagitan ng isang edgy ensemble. Naalala ang sikat na linya ni Audrey Hepburn, "Life is a party, dress like it." Si Alexie ay nagpakita ng kanyang kahandaan upang makipagsabayan at mangibabaw sa entablado ng Miss Eco International. Ang edgy ensemble ni Alexie ay sumas- sumasalamin sa kanyang modernong pananaw at kakayahan na mag-impress ng sarili sa pamamagitan ng fashion. Ang kanyang kasuotan ay hindi lamang basta-basta, kundi isang pagpapahayag ng kanyang personalidad, mapangahas, tiwala sa sarili at handang harapin ang anumang hamon. Ang bawat detalye ng kanyang damit, mula sa mga accessories hanggang sa sapatos, ay nagpapakita ng kanyang pagka-sophisticated at pagkakaroon ng refined taste. Bilang Miss Eco of or bilang Miss Philippines Eco International twenty twenty-five, si Alexie ay hindi lamang nagdadala ng ganda at estilo sa kompetisyon, kundi pati na rin ang kanyang mahalagang mensahe. Siya ay isang tagapagtaguyod ng sustainable fashion at eco-friendly lifestyle na naglalayong magbigay ng kamalayan tungkol sa pangangalaga ng kalikasan. Ang kanyang advokasya ay nagsusulong ng paggamit ng mga materyales na hindi nakakasama sa kapaligiran at pag-promote ng mga sustainable practices sa fashion industry. Ang kanyang pagsali sa Miss Eco International twenty twenty-five ay isang pagkakataon upang ipakita ang kanyang kakayahan bilang isang leader at advocate ng environmental sustainability. At ang kanyang dedikasyon sa kanyang advokasya at ang kanyang kahusayan sa pagdadala ng sarili ay nagpapakita na siya ay isang tunay na role model para sa mga kababaihan. Sa bawat hakbang ni Alexie sa kompetisyon, dala niya ang pagmamalaki ng Pilipinas at ang adhikain para sa isang mas malinis at mas magandang mundo.
Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hinihiling ko ang inyong tulong sa pag-like, pagkomento at pagbahagi ng aking munting channel. Pagpalain kayo ng Maykapal sa inyong kabutihan at pagmamalasakit. Bye-bye!